Oh, Jose, ba't ka na naman nandito? Ma, sino na naman to?
Eh, ako nga pala yung nanliligaw sa mama mo.
Oh, ma, tanda-tanda na nito, nanliligaw pa rin sa'yo. Yun nga anak, sabi ko nga dito sa lalaking to, tanda-tanda na namin, nanliligaw pa rin. Yun naman pala kuya eh, ayaw pala ng nanay ko, nanliligaw ka pa rin eh. Kasi oh, napamahal na ako sa nanay mo. Pero sige, alis na ako. Sayang wala ako kasama sa mansion. Yeah, may mansion kayo? Ay, naku, meron. Ay, Jose, wag mo ako padaan-daanin mo dyan sa mansion mo. Ma, pwede ka ba munang matahimik? May mansion to. Ay, tay, upo muna kayo.
Sige, thank you. Alam mo ba, meron akong 10 sports car.
Ay, ano yan anak? Ano ba, tay? Pakipot lang yan si nanay. Di ba, nay? Ay, oo. Iya ka sa akin, anak ko. Eh, tay, ano po ba bukod pa sa sports car tsaka mansion?
Ah, ako may-ari ng Maynila, tsaka meron akong mansion doon sa Japan. Kung gusto mo, sa'yo na tong bahay namin doon sa Japan. At tsaka, ano, kotse ko. Kotse ko. Pangalan Lamborghini. At saka ito, ATM ko. May laman tong 1 million pang shopping mo.
Ay, thank you po, tay. Kung gusto nyo po, mag-usap muna kayo ni nanay. Ano yan, anak? Sige na, ma, go.